Samantala, sa pagkakataon pong ito, pinalad po tayo na makakausap si Justice Undersecretary Raul Vasquez. Usec Vasquez, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
Good morning, John, and good morning sa iyong manonood at tagapakinig.
Alright. Maraming salamat po, Usec Vasquez, sa pagkakataon na muling makapanayam dahil medyo marami pong issue ang pwede nating talakayin. In particular po, kay dismiss Mayor Alice Guo at sa kontrobersyal na si Pastor Apollo Quiboloy. Ang marami pong katanungan, Usec Vasquez, hanggang kailan po ang isinasagawang mga pagdinig ng Kamara at ng Senado sa dalawang isyong ito at kailan po ito dapat nang itigil, ika nga para mailagay na sa tamang korte ang nasabing usapin? Usec.
John, yan ay diskresyon ng dalawang house ng Congress natin, ano? Yung House of Representatives at yung Senate.
Aha.
Once na natapos yung hearing nila, they will come up with a report, and that report would be the basis of the filing of the necessary cases na administrative, criminal, depending on the evidence they will be able to gather.
So hanggang ngayon, Usec Vasquez, talagang importante pa at kailangan pang ipagpatuloy ng dalawang kapulungan itong sinasagawa nilang magkahiwalay na halos parehong mga pagdinig at investigasyon?
Alam mo, John, yan nga ay discretion na nila eh.
Aha.
Maraming nagsasabi na dapat tapos na kasi wala ka na mapipiga dahil pare-parehas lang naman ang sinasagot ni Alice Guo.
Apo.
Pero depende din sa namumuno ng House natin, no? Yung sa House of Representatives or yung Senate.
Apo.
Kasi tuloy-tuloy talaga yung investigasyon nila at depende din kung ano yung mga gusto nilang palabasin pa or meron silang mga information or data or leads na sa tingin nila makakatulong para malaman pa natin ng mas malalim yung misteryong ito.
Apo. Apo.
Kasi maraming nagsasabi kasi, John, na itong Alice Guo na to is just one little piece of a big puzzle. So the big puzzle is actually the bigger, much bigger problem.
Apo. Tip of the iceberg pa lamang daw po ito, Usec Vasquez. Naniniwala po ba kayong ganon?
Yes, I do believe that.
Aha. Kaso ang problema po, Usec Vasquez, hindi rin po na naman natin masisisi ang ating mga kababayan dahil sa huling araw po ng mga pagdinig ng Senado kay Alice Guo, mukhang napapaikutan. Sorry sa term ha, mukhang wala silang napiga and at the same time, yung self-incrimination masyadong gamit na gamit po doon sa huling pagdinig, Usec Vasquez. Kaya ang reaksyon po ng mga kababayan natin, bakit hindi pa i-turn over sa tamang korte? Dahil sa korte sigurado, pag nagsinungaling siya o hindi siya nagsabi ng kinakailangang sagot, eh may pagkakalagyan siya. Usec Vasquez.
Tama ho yan kasi yung right to self-incrimination, pwede mo namang erase lang yan pag natanong yung tanong na yan mismo. It can't be a carte blanche protection na hindi pa nakalatag kung ano yung puntos, eh, right against self-incrimination ka na kaagad.
Opo. Mhm. Opo.
Ang bagay na yan, eh, yung concern na yan ng ating mga kababayan, mga mahal na kababayan, eh, may basis din, ano?
Mhm.
But at the same time, we have to give credit also to the tenacity and the doggedness of our legislatures, no?
Opo, opo.
Kasi talagang gusto nilang meron parang tinutumbok sila eh, hindi lang nila mapiga ng todo kasi magaling, magaling.
Mhm. Oo. Opo.
I've been in practice for 34 years before I joined government at makikita mo talagang hindi ka nagpi-flinch eh.
Aha. Aha.
Walang sa demeanor kung nagsisinungaling o hindi.
Oh. We're talking about Alice Guo po, ano? At saka, opo, Usec, kindly educate us nga.
Yes.
Yung po bang self-incrimination na yan, hindi ba, nagagamit din po ba sa korte yan?
Yes.
Ah!
Nagagamit din yan.
Wow!
Pero ang lalo na kasi pag civil case yan, ano?
Limited. Opo.
<laughs> Criminal case kasi pwede mong i-erase yung bagay na yan.
Opo. At isa pang kontrobersyal na sinasabi, mukhang aral na spy itong si Guo, Usec Vasquez, dahil yun ang binabanggit mo, maski ikaw, nagtataka ka sa galing at diskarte nito na parang kumbaga hindi kumukurap eh.
Tama. Hindi lang ako, pati sa kami din doon sa DOJ, we're entertaining questions or suspicions talaga na malalim talaga tong bagay na ito eh.
Aha. Apo. Oo.
Kaya nga from the start, si Good Secretary Boying Remulla and us, no, and I, we've always thought na merong national security angle ito eh.
Aha. Aha. Alright. O, lipat naman po tayo, with your indulgence, Usec Vasquez, sa isa pang kontrobersyal na kaso. Ito naman pong kay Pastor Quiboloy na humihirit po ng house arrest. Ano po reaksyon nyo dito? Ay mismong si Secretary ang nagsabi, mukhang kumpiyansa siyang hindi pagbibigyan ng korte.
Well, tama. Yung pagbibigay kasi ng house arrest ay discretion ng judiciary naman yan.
Apo.
Kasi remember na may tripartite form of government tayo.
Mhm.
So, independent po, equal lahat yan. In the same manner na yung legislature, hindi namin pwedeng panghimasukan, kaya nga discretion ho nila yan.
Mhm.
Same thing din dito sa judiciary. But on the house arrest issue, it all depends on the circumstances kung pagbibigyan yan.
Apo. Aha.
Una, yung pinagbibigyan ng house arrest ay depende sa circumstansya ng tao, kung meron bang security risk sa kanya, kung may sakit ba siya, or kung siya ay hindi nagtago, hindi lumaban, maraming bagay.
Mhm.
At ang puntos nga ng ni Secretary Boying, eh, medyo mahirap na ibigay yan kay Pastor Quiboloy dahil in the first place, nagtago, and then it took 16 days of intense and persistent law enforcement efforts to a point na halos parang ang public uproar na yung nandun, violence na nga eh, doon sa Kingdom of Jesus Christ.
Mhm. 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 Opo. Aha. Opo. Usec, opo, sorry ah. What about hospital arrest?
Hospital arrest, meron ding mga situations na ganyan.
Aha.
And in fact, kahit nga persons deprived of liberty, yung mga nakakulong, kung talagang ang prison, for example, yung pasilidad kung nasaan yung isang detenido ay walang kakayahang ganon, obligado kasi yung gobyerno na protektahan yung mga taong nasa poder niya.
Oo. Opo.
When somebody is
Pero hindi naman po yata nangyayari, Usec, yan sa mga ordinaryong preso lamang, di ba?
<laughs> Nangyayari din.
Di ba? <laughs>
Actually, no, in fairness, John,
Oo.
kami ng isang undersecretary sa amin din, si Usec Deo Marco, siya yung mag-handle ng corrections eh.
Oo. Opo.
Sila yung nagre-rekomenda kung sino yung mga persons deprived of liberty, mga prisoners natin. Sa Bucor, I'm referring to Bucor, na kailangan ng extensive medical care na hindi kaya ng hospital doon sa loob ng Bilibid.
Aha. Aha. Opo.
At pinagbibigyan ho namin yon.
Opo. Oo.
May babayaran ng gobyerno, papuntahin sa hospital na yan na may kakayahan under security.
Aha. Opo. Ang problema po kasi sinasabi raw meron daw karamdaman yung kontrobersyal na televangelist. Eh, kung makikita niyo po sa social media, nagbabasketball po eh. Nakagawa pa nga ng record, di ba?
<laughs>
100 plus points. Tsaka 3-point shot na record, di ba? At tsaka kung saan-saan pong nakarating, kung totoo man, na nakapagtago. Tapos nung nahuli, napunta sa custody, hospital or house arrest. Anyway, do we see, Usec Vasquez, na lalabas yung mga sikat noon na wheelchair at saka neck brace <laughs> pagdating sa kaso?
Tama po.
<laughs> Joke lang po. Ang huling katanungan, Usec Vasquez, pagdating sa custody, sino dapat sa dalawang yan ang naghahamahawak sa kanila po? Guo and Quiboloy.
Alam mo, meron kasing kwan nito eh, overlapping authorities eh. Ang unan lang doon sa kay Pastor Quiboloy, dalawa ang nag-issue ng warrant of arrest, yung Quezon City at saka ang Pasig.
Aha. Pasig. Apo.
Pasig. Magkaiba din ang mga krimen na pinapakinggan nila, yung hini-hear nila.
Apo. Mhm.
Ang rule diyan kung sino yung may custody ay depende kung sinong korte ang nag-issue ng warrant of arrest at kung yung warrant of arrest na yan ang na-serve at kung sino ang nag-issue ng commitment order.
Aha. Mhm. Mhm. Alright.
So, ang balita namin, ang nag-issue niyan ay ang Quezon City Court. Pero dapat yan ay klaro, i-clarify ng mga korte kung sino sa kanila ang dapat matuloy ang kustodiya.
Apo. Mm. Apo.
May suggestion nga ang prosecution dyan.
Mhm.
Ilagay na lang sa isang secure place, siguro yung PNP custodial, and then mag-video conference tungkol sa mga proceedings.
Okay.
Kasi it is a logistical nightmare kung every time napakahirap ang requirement niyan na security-wise and then personal-wise, John.
Oo. Aha. Biyahe. Apo. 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 Apo.
Kung
Ibabiyahe ng ibabiyahe. Apo.
lakad-lakad mo yan, biyahe-biyahe mo every time.
Apo. Alright. Usec, marami po ang nagsasabi at ang nangangamba na baka bukas makalawa, masayang lang po yung effort na ginawa ng dalawang kapulungan ng Kongreso at ng iba pang mga departamento para mahuli at mapiga itong dalawang ito. Ano pong kasiguruhan sa taong bayan na mananagot po ang dapat managot? Usec.
Nakita ko naman natin, John, no, na tumatakbo, umiikot ang gulong ng hustisya natin. Slowly, but definitely it's moving. And the rule of law is being considered as paramount dito ng yung administration of justice.
Mhm.
Finally, nagkaroon na nga ng some sort of reunion of fugitives eh.
Aha.
<laughs> Kasi parating na rin yung isa kay dating Congressman Teves kasi huling nasa last stages na yan eh.
Aha. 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 Mhm.
Anytime sa tingin namin, pwede nang magdesisyon yung Timor-Leste Court of Appeals at sa tingin namin, considering yung lahat ng mga actions naman ng decisions ng Timor-Leste Court of Appeals, eh papunta na talaga sa pagbabalik or pagka-extradite ng dating Congressman Teves pabalik dito.
Mhm. Deportation. Apo. Apo.
So, one na yan.
Mm. May bantag pa, boss.
Pangdagdag.
Usec, may bantag pa.
Ha?
<laughs> May bantag pa.
Oh, yung bantag naman, yung bantag, may sinabi din yung si Secretary Boying dyan.
<laughs> Opo. <laughs> Alright.
But, it's a challenge to the law enforcement.
Alright. Apo.
And I think, tignan mo naman, siguro, na-realize din ng ating law enforcement na if you compare yung the way they handled the search and the implementation of the search of the warrants of arrest against these fugitives from justice, Compare that with what the Indonesian Police and Immigration did.
Mhm. Apa.
Malayo.
Apa. Alright.
So siguro sa tingin nila, this is the high time naman na ipakita natin na talagang ang law enforcement natin dito sa Pilipinas ay parehas or pwedeng ikumpara sa ating mga karatig bansa.
Apa. Apa. Alright. With that, Usec, unless may karagdagan ka pa, nasa inyo po ang pagkakataon, Usec Vasquez. Go ahead.
Alam po nyo, siguro panawagan ho namin sa mga nagtatago, harapin na lang ho ninyo yung mga kaso na nandyan sa harap ninyo kasi parehas ho naman ang pag-implement ng batas itong administrasyon ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Apo.
Under the lead, under the guidance niya, ay we wish to do and perform our duties under the prism of human rights.
Alright.
Parate.
Apo.
And paramount consideration, protection of all citizens.
Apo.
Thank you very much po. At John, thank you very much sa pagkakataon.
Apo.
Magandang umaga sa inyong lahat.
Opo, at lagi pong bukas ang himpilan ng programang ito for update, Usec Vasquez. Maraming salamat. Good morning and God bless po.
Tumawag ka lang.
Alright.
<laughs> Tumawag ka lang.
Alright. Thank you, sir. Tsaka yung reunion, sir, ha?
Okay, John.
Sama mo ako, ha? Pagka naimbitahan ka. <laughs> Good morning, sir.
<laughs> Sige.
Good morning. Thank you po.
Alright. Good morning, John.
Thank you po.
Good morning.
Apo, salamat po.
Bye.
Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Justice Undersecretary Raul Vasquez. Narinig niyo po, ha, hindi lamang po kaso ni dating Mayor Guo Quiboloy, kundi pati yung kay dating Congressman Teves at dating Director General, ano nga yun? Bantag. Ang talagang pinupush nila at sabi nga nila baka magkaroon ng reunion of sorts ng mga itinuturing na kalaban ng batas ang mga susunod na araw.